Magandang umaga po sa inyo lahat, Alexander Lexter Jules. Nagbabalik para sa inyong update ngayong umaga. Yes, mga kaibigan, let's go na. At ito na po ang ating pa-update ngayong umaga. Ayan. Uh, kahapon nga po ay natuloy ang uh, taping ni Inday. I mean, pre-recorded uh, performance para sa next Sunday or next after after how many Sundays we do not know. But then yes, uh, nagpasalamat si Helen de Guzman kay, uh, ayan, sabi niya, thanks Mita Razon for sponsoring our meal team live taping today. At uh, ayun po, dahilan po sa may panawagan the other day, that's two, three days ago, about uh, live audience, mga kaibigan, for pre-recorded uh, performance. Ayan po ay uh, may nag-respond naman po na mga talagang solid ni Maymay Entrata, even uh, Mayward Flyers. And then, then uh, yung iba pa nga dito, ang sabi nila, they pretended to be uh, fan of someone else para lang po makapasok sa uh, studio as live audience po, mga kaibigan. And so yes, at, ayun na nga po, uh, sponsorship po ni Mita Razon, and I don't know, I think uh, R C Alcantara, hello, shout out to you straight away from America. I haven't heard from you for a long time now, and I hope you are doing so well uh, dyan sa America. Alam naman natin maraming nangyayari sa America now nowadays, and uh, we do not know how you are, kung paano ka na dyan at ano na nangyayari sa'yo. And I hope, uh, just like as always, uh, staying healthy and alive. And I know you are always, as always, uh, sponsoring and giving, extending your help to all the fans ng uh, Mayward Flyers and Solids ni Maymay uh, silently.
Magkasabay daw itong
And so, yes, a special shout out to you, R C Alcantara, especially nowadays that Maymay will be very, very busy, not just only for uh, her, uh, tawag dito, uh, serye na Roja, but especially meron po siyang Pink Campus Tour na mag-uumpisa ngayong Oktobre, mga kaibigan, in the middle of October. That is why I think uh, she's not as well kasama doon sa A S A P Vancouver. But then yes, uh, since malapit ka lang yata dyan sa Canada, Miss R C, I hope na makapunta ka rin at makapanood ng concert ng A S A P since nandyan at sasama si Edward John Barber. And I know how much you love Edward John Barber. And so yes, back to uh, Maymay Entrata, mga kaibigan. Helen de Guzman ay nagpapasalamat din sa isang Marydale Maymay Entrata. Nandoon at nagperform ang isang Maymay Entrata at mismong nakita nila ang ating si Inday sa
four.
By Mai and Donny sa Roja.
uh, studio. At ang sabi niya pa nga, "Thank you, Maymay, sa pagpunta mo sa amin sa bench seat.
Let's go and watch.
Nilakad mo pa talaga para magpa-picture sa amin. Ganyan kabait ang ating dalaga. Sobrang happy niya nung makita niya kami sa taas bago sila mag-perform." Oh, ang sweet-sweet naman talaga ni Inday Maymay. I know. I read this last night, but then it was so like I, I have to finish something. Finish it up before sleeping. Kaya hindi ko na ito naatupag kagabi. Pasensya na, Maymay. But then Metarazon is responding to Helen Guzman saying, love talaga niya mga fans niya kahit nung bago pa siya sa showbiz, nag-e-effort talaga siya puntahan ang mga fans kahit pagbawalan siya ng mga marshal. O, diba? So yes, mga kaibigan, uh, yan po ang uh, ayan, positive na magkakaroon si Maymay ng uh, pre-recorded um, performance one of these Sundays, mga kaibigan. Though pinangangandakan ng iba dyan, sino mang fandom na yan, natanggal na daw si Maymay as host ng A S A P at pinalitan na ni Alexa, Alexa Ilacad. That's all right, mga kaibigan. Sharing is caring. Uh, give other uh, artists to have their own uh, time to do hosting, to do performing, to shine, just like uh, Maymay Entrata, and giving others uh, their own uh, peak, mga kaibigan. Um, look at Alexa now. She's doing uh, so well, not just in hosting, but also she is now in um, uh, Your Face Sounds Familiar, o, diba? So yes, uh, ayun na nga po tayo. Isa sa pinagkakaabalahan at pinagpapasalamat ngayon ng uh, Solid ni Maymay ay itong talagang ilang beses nilang pinakinggan ang O S T, official soundtrack na Pulang uh, Langit ba yun? Uh, ng uh, seryeng Roja, mga kaibigan, and they uh, are confirming that uh, naki, napapakinggan nila ang boses ni Maymay Entrata doon sa isa sa kumanta ng Pulang Langit, of which nakilala din nila yung kasama doon ng dalawang boses, and they are saying that it is Kyle Echarri and Maymay Entrata who sang the O S T or official soundtrack ng Pulang Langit. So yes, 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 O A man daw, uh, kung sabihin nilang napaiyak sila dahilan sa seven years in the making, uh, bago pa nasundan ang serye ni Maymay, and she was just a sidekick doon sa, sa, sa La Luna Sangre, dahilan po siya kapatid siya ni, and not so, not so sidekick kasi nga po, uh, mahaba-haba din naman ang exposure niya doon sa La Luna Sangre, mga kaibigan. Pero uh, more of uh, same siguro yung uh, role niya dito sa seryeng um, Roja, mga kaibigan, uh, since kaibigan siya ni Pre Donny Pangilinan. Aha, hindi natin alam kung kaibigan din ba siya ni Kyle. Pero ang sabi ni Kyle, patatawarin niya ang role ni Maymay uh, as Luna Javier sa seryeng Roja. Does that mean meron si Maymay ginagawa na hindi pa naibubunyag? So kung kaya sabi nila, uh, nananatiling misteryoso ang role ng isang Maymay sa seryeng Roja, mga kaibigan. Pero balik tayo doon sa thought na talagang um, nagpapasalamat itong mga taga-subaybay ni Maymay. Sabi, oo nga, pinakinggan ko talaga ng malapitan at parang boses ni Inday. Praying na siya nga ang kumakanta ng theme song ng seryeng Roja. So yes, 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 me too. I am praying for that too. Kasi every night mapapakinggan po yan ng mga manunood ng uh, seryeng Roja. So that's gonna be a plus on, add on para sa isang Maymay Entrata. And so yes, kung siya man ang kumanta sa, sa O S T, for sure, uh, one of these days, kakantahin niya yan sa A S A P while promoting ang seryeng Roja, mga kaibigan. And so yes, yan pa lang ay excited na po tayo. Wala doon ang favorite sabi. We're excited, we're excited po, masaya makita si Maymay with her friends, Donny Pangilinan and Kyle Echarri, in one series and many more veteran actors and actresses. And no matter how big or how small yung role niya sa seryeng Roja, uh, masaya po ang lahat ng Maydon dyan kasi hiniling nila yan. And um, pinagbigyan sila ng management. Kung kaya, yun nga lang, kailangan talaga nating ipagsigawan. And Mayward Flyers, May, Maydon are like uh, hitting um, uh, yung parang uh, nagbabakasali, baka nagbabaka sakali lang sila na pagbigyan yung kahilingan nila noon na magkaroon ng serye si or movie or project itong si May Maymay and Donny. And uh, ayun nga, pinagbigyan sila. So maybe uh, an encouragement para sa mga Mayward Flyers, you can do the same. Shout out, shout it out, let the management know how uh, supportive you are for Maymay and Edward kung sakasakaling bigyan sila ng proyekto.
Yes.
Kasi with that, yan po ang ginamit ng uh, Maydon uh, Warriors nang gusto nilang iparamdam sa management na talagang nandyan sila para suportahan si Maymay and Donny kung sakasakaling mabigyan sila, mapagbigyan ang kahilingan nila na mabigyan ng proyekto itong si Maymay and Donny nga, mga kaibigan. And so here, uh, reaping from their prayers and their effort na iparamdam sa management at nabigyan nga ng proyekto itong si Maymay and Donny in one project at hindi lang maliit na project kasi teleserye yan, mga kaibigan. It will take how many months, and we are praying na sana, me and my mouth again, mahaba na naman po ang aking uh, vlog ngayon, and I am praying na sana mai Pagbigyan, mabigyan ni Maymay ng judgment or ng, ng tamang uh, tawag dito, um, mabigyan niya ng tamang uh, pag-acting ang kanyang uh, role as a chef or kung ano pa man ang kanyang role sa serye, and effectively, yung bang talagang tatatak sa mga puso ng marami, and uh, a big start para mabigyan pa siya ng more and more and more project. Kaya Maymay, narinig namin na ang next ba na project ninyo, I mean lock-in taping, ay pupunta daw kayo sa Mindoro ba? Mm, I'm not sure anong meron sa Mindoro kasi tabi, sabi ni, ba't ba ang bulol ko today? Hmm, kana, napapansin niyo ba yon? Nang bulol-bulol ko, siguro umakyat na naman ang kolesterol ni Alexander. Sabi ni Tita Lucy Hugot kasi, sa Mindoro pala ang next place lock-in taping ng Roja. So yes, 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 Maymay, we are always here to support you. And para sa mga panawagan na ito, malapit na po yan. Ilang araw na lang yan, October twenty mga kaibigan, and today is October six. So di ba? Like fourteen days to go? Nako, mag-subscribe na kayo sa Netflix and I Want T F C para kayo ay two days ahead or one day ahead sa panunood ng Roja. Mag-subscribe na rin ba ako para mapanood ko ang Roja? I think I will give uh, that one a consideration for me to straight away have that uh, opportunity and uh, the feeling, the experience of, of seeing it, um, watching it two days ahead of those na manonood sa Free T V. So maybe, yes, encourage nyo pa ako mga kaibigan. I know it's kind of, um, syempre, bubutas din ng bulsa ko yan kahit papano. Pero for Maymay, I think I will give. Or pag may mag-sponsor sa akin, <laughs> charot. Panawagan sa may pwedeng mag-sponsor. Paano ba? Nag-, naghihirap na ba si Alexander talaga? Yes, I'm not, I'm not. Sorry na. Yes, I don't want to pretend that I'm rich. Kaya nga, di ba, nag-O F W ako dahil naghihirap po si Alexander Lexter Jules. Ayan, inuubo po talaga si Alexander Lexter Jules. Ano ba yan? I have to take good care of myself para dire-diretso po ang trabaho natin. So yes, ayan po. Sabi ni Mary Ann Ramos, hello guys, mag-download na ng I Want T V. Sabay-sabay tayo manood ng Roja one days ahead. Bago pa mapanood sa free T V. So, di ba? Mm-hmm. I think I will, I don't know. Panawagan para sa mag-sponsorship kay Alexander Lexter Jules. Charot! So, yes, mga kaibigan, that is our latest update for now. Um, as I've heard, Um, ayokong i-bash niyo si Maymay, pero narinig ko lang ang balita na love team na DonBelle is on the rocks right now. Chara. <laughs> Sorry guys, pero sorry. Patawarin niyo ako, pero um, nadaanan ko kasi and uh, <coughs> talagang ubang kati ng aking lalamunan. Um, let's pray na kung pwede pang maayos ang DonBelle, ayusin na. And then kung hindi na, parang mayward lang. Uh, wala tayong choice, di ba? As a fan. Uh, it's the management who have the biggest uh, deciding factor on that one. So yes, that's the latest update of Maymay Entrata, Donny Pangilinan, Maydon hashtag Warriors, Maydon Warriors, and then um, I will see you later for more, mga kaibigan, and uh, happy Monday, everybody. Enjoy the rest of your day, of course. I will see you later for more.
Like this.